Ituloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang naging panawagan ng iba't ibang grupo sa harap ng Senado ngayong araw, ilang oras po bago ang nakatakdang botohan ng mga senador sa ruling ng Korte Suprema. Hinggil nga yan dito sa impeachment case laban kay VP Sara Duterte. Ang mga detalye ihatid sa atin ni Zai Chua live mula sa Batasang Pambansa. Zai.
Yes, Princess. Ngayon nga ay nandito tayo sa harap ng Senado at kanina nga ay nagkaroon ng kilos protesta ang iba't ibang grupo sa gitna ng pagbubukas ng sesyon ng Senado. Ito ang pulso ng masa sa harap ng Senado, kasunod ng pagtitipon ng iba't ibang grupo na nagkakaisang nanawagan para sa katarungan at katotohanan. Ayon kay Police Major Sherilyn Agtarap, spokesperson ng Pasay City Police Station, halos 200 miyembro ng kapulisan ang idineploy sa paligid ng Senado kasama ang Allied Forces, BFP-4, DRMM, Local Traffic, MMDA at AFP-NCR para siguraduhin ang peace and order ng lugar. May medical assistance din na nakaantabay. Ngayong hapon, nagsimula ng sesyon ng Senado para pagbotohan kung itutuloy ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte o susundin ang desisyon ng Supreme Court en banc na ipawalang bisa ito dahil sa paglabag sa one-year bar rule. Hinimok ng grupong Akbayan ng Senado na ituloy ang paglilitis at gampanan ng tungkulin nito sa proseso ng impeachment laban kay Vice President Duterte na nahaharap sa mabibigat na alegasyon mula sa maling paggamit ng daan-daang milyong confidential funds hanggang sa pagdeklarang ipapapatay niya ang Pangulo, ang First Lady at si House Speaker Martin Romualdez. Ikinalungkot naman ng Liberal Party ang pagtanggi ng Korte Suprema en banc sa inilabas nitong desisyon na immediately executory ang articles of impeachment kahit tatlong motion for reconsideration na ang naihain. Samantala, nanawagan ng grupo ng manggagawa sa Senado na litisin forthwith ang kaso at papanagutin ang bise.
Proceedings kay Sara Duterte, ang sigaw namin ay litisin, huwag itong i-dismiss, dapat tuloy-tuloy, sabi nga forthwith, no? Ang dapat magkaroon ng paliwanag at accountability sa nawawalang milyon-milyong pera, dapat ay may managot dahil ito'y buwis ng mga manggagawa, pera ng taong bayan na dapat ay nagagamit para sa edukasyon, nagagamit para sa ayuda sa panahon ng mga pangangailangan ng taong bayan, lalong-lalo na ngayon sa gitna ng mga disaster. Kaya mahiya naman ang mga senador sa taong bayan kung hindi nila gagawin ang kanilang tungkulin na tiyakin na may hustisya para sa mga manggagawa at taong bayan.
Bumwelta naman si Father Joel Saballa ng People Impeachment Movement sa mga trolls na nagsasabi na bayaran umano ang mga grupong nagsidalo sa kilos protesta. Aniya, kusang loob ang kanilang pagkilos at wala itong halong pamumulitika.
Ako unang-una, wala akong bayad. Yung mga kasama ko dito, wala rin bayad. Mga bising tao itong mga ito.
Pero dahil sa pagmamahal natin sa inang bayan, hindi tayo nagpapabayad. Nandito tayo para kumilos, para sa kanila, para marinig ang katotohanan, hindi para busalan ang katotohanan.
Plano ng grupo ni Father Saballa na magsagawa at bumuo ng People Impeachment Court upang patuloy na ipanawagan na litisin ang bise sakaling i-dismiss ng Senado ang impeachment. Matatandaang hiniling din ng isang grupo sa pamumuno ng dating mga mahistrado na sina Antonio Carpio at Conchita Carpio Morales sa Korte Suprema na panatilihin ang status quo sa impeachment trial ni Duterte. Tuloy pa rin ang debate o deliberasyon ng mga senador. Ito ay kaugnay sa kanilang magiging desisyon kung itutuloy ba o i-dismiss ang kaso ng bise at susundin ang desisyon ng Supreme Court en banc na ito ay unconstitutional. Mula dito sa Senado, balik muna sa iyo.
Maraming salamat. Yan po si Zaid Chua, nagbabalik.